Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero 21, 2025. Sa pagsisimula ng araw na ito, yakapin ang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, isang enerhiya na nagdadala ng lakas, sigla, at katatagan. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang gawing maayos ang anumang aspeto ng iyong buhay, kahit pa ito ay tila puno ng kaguluhan. Ikaw ay isang likas na tagapagbuo ng balanse at kaayusan, at ang katangiang ito ay higit na magiging mahalaga sa iyo ngayon. May mga pagkakataon sa buhay na maaaring magdala ng pagsubok o kawalan ng kasiguraduhan, ngunit tandaan mo na sa kabila ng lahat ng ito, nasa iyong mga kamay ang kakayahang humanap ng paraan upang mapanatili ang iyong katatagan. Ang iyong disiplina at dedikasyon sa paglikha ng kaayusan ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata, kaya gamitin mo ito upang mapanatili ang iyong direksyon. Ang araw na ito ay puno ng potensyal, kaya't huwag mong sayangin ang pagkakataong gamitin ang iyong likas na kakayahan sa pagtataguyod ng kaayusan sa iyong buhay at sa paligid mo. Kung may mga bagay na matagal mo nang nais ayusin o linawin, ngayon ang tamang pagkakataon upang bigyang pansin ang mga ito. Maaring ito ay isang proyekto na nais mong tapusin, isang relasyon na nangangailangan ng atensyon, o isang personal na layunin na matagal mo nang isinantabi. Huwag matakot na harapin ang anumang hamon, sapagkat ikaw ay may sapat na lakas upang mapagtagumpayan ang mga ito. Maaaring dumaan ka sa ilang pagsubok habang tinutugunan ang mga bagay na ito, ngunit tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa isang mas maayos at balanseng hinaharap. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Sagittarius, may isang matinding pag-aalab sa iyong loob upang matuto at palawakin ang iyong pananaw sa buhay. Maaaring mapansin mong mas nagiging mausisa ka tungkol sa mga bagay sa paligid mo, at maaaring magkaroon ka ng masidhing pagnanasa na tuklasin ang mga bagong ideya o konsepto. Ang ganitong uri ng pananabik para sa kaalaman ay isang biyaya, gamitin ito upang magbukas ng mas maraming posibilidad sa iyong isipan.
Marahil ay may isang paksa na matagal mo nang nais pag-aralan, isang kasanayan na gusto mong paghusayan, o isang ideyang nais mong palalimin. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang bigyang pansin ang iyong intelektual na pag-unlad. Huwag kang matakot magtanong o makipag-usap sa iba tungkol sa kanilang pananaw sa buhay. Ang bawat pag-uusap na mayroon ka ngayon ay maaaring magdala ng bagong liwanag sa iyong pag-isip. Maaari mong matuklasan ang isang bagay na makakatulong sa iyo sa hinaharap o makahanap ng inspirasyon mula sa isang taong may ibang pananaw. Ang pagpapalawak ng iyong isipan ay isang proseso na hindi dapat ipagwalang bahala, sapagkat ito ang nagdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pagkaunawa hindi lamang sa mundo kundi pati na rin sa iyong sarili. Maaari kang makahanap ng inspirasyon sa mga aklat, dokumentaryo, o kahit sa isang simpleng pag-uusap sa isang kaibigan o kakilala na may ibang pananaw sa buhay. Sa pag-usad ng araw, bigyang pansin kung paano naapektuhan ng iyong kasiglahan ang iyong mga desisyon. Ang enerhiyang dala ng araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng determinasyon at lakas upang itulak ang iyong sarili patungo sa iyong mga pangarap. Ang pagiging Taurus ay nangangahulugan na ikaw ay may likas na kakayahang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin, ngunit mahalaga ring balansehin ito ng tamang pagpapahinga at pagmumuni-muni. Huwag hayaang ang sobrang pagkasabik o pagmamadali ay humadlang sa iyong tamang landas. Ang iyong kakayahang mag-focus ay isang malaking biyaya, ngunit siguraduhin din na binibigyan mo ang iyong sarili ng sapat na pahinga upang mapanatili ang iyong sigla. Sa halip na ikumpara ang iyong progreso sa iba, ituon ang iyong pansin sa sarili mong paglalakbay. Sa modernong mundo, madalas tayong nadadala sa paghahambing ng ating sarili sa iba, sa kung ano ang kanilang narating, sa kung paano sila namumuhay, o sa kung anong tagumpay ang kanilang natamo. Subalit, ang paghahambing na ito ay maaaring humantong sa pagkawala ng kumpiyansa sa sarili. Tandaan na ang bawat isa ay may kanya-kanyang bilis at paraan ng pag-unlad. Ang iyong landas ay natatangi, at ang mga hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay bahagi ng isang mas malaking larawan na huhubog sa iyong hinaharap. Maglaan ng oras upang ipagdiwang ang iyong sariling tagumpay, kahit gaano pa ito kaliit, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang magpatuloy. Pahalagahan mo ang iyong sariling lakas at talento. Ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal, at ang universo ay sumusuporta sa iyo upang lumiwanag sa iyong sariling paraan.
Huwag hayaang ang ingay ng mundo ay sirain ang iyong sariling ritmo, yakapin ang iyong sariling bilis, at ipagdiwang ang iyong sariling progreso. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa panlabas na tagumpay kundi sa panloob na kapayapaan at kasiyahan sa kung sino ka at kung ano ang iyong ginagawa. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde. Ang berdeng kulay ay sumisimbolo ng kasaganaan, katiwasayan, at paglago. Kung nais mong maramdaman ang lakas ng kulay na ito, maaari kang magsuot ng damit na may berdeng elemento o gumamit ng berdeng bagay sa iyong paligid. Ang presensya ng kulay berde sa iyong araw ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at pagpapayabong ng iyong mga adhikain. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 12, at 23. Ang 5 ay sumasagisag sa pagbabago at kakayahang umangkop sa bagong sitwasyon. Ang 12 ay nagdadala ng balanse at pagkakaisa, habang ang 23 ay isang paalala na ang tapang at determinasyon ay susi sa tagumpay. Bigyang pansin ang mga numerong ito sa iyong araw, maaari silang magdala ng mahahalagang senyales o gabay sa iyong mga desisyon. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na magpapalawak ng iyong kaalaman. Maaari itong pagbabasa ng isang aklat, panonood ng isang dokumentaryo, pakikipag-usap sa isang taong may ibang pananaw, o pagsubok sa isang bagong aktibidad na magpapalawak ng iyong kakayahan. Ang mahalaga ay hayaan mong matuto ang iyong sarili sa paraang masaya at nagbibigay inspirasyon. Tandaan, ang pagkatuto ay isang walang katapusang proseso, at ang bawat bagong kaalaman ay isa pang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga natutunan at maramdaman ang pasasalamat para sa mga biyayang natanggap mo. Ano ang mga bagong ideya na nagbigay liwanag sa iyong isipan? Ano ang mga hakbang na iyong ginawa upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap? Ano ang maaari mong ipagpasalamat sa araw na ito? Tandaan na ang bawat araw ay isang oportunidad upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo natutunan ang isang bagong bagay o hindi mo naipahayag ang iyong pasasalamat sa buhay. Yakapin ang enerhiya ng araw na ito at hayaang ang iyong katatagan at determinasyon bilang isang Taurus ang maging gabay mo sa patuloy mong paglalakbay tungo sa tagumpay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.